Kapapasok lang na balita, maglulunsad na rin ng three-day transport strike ang grupong Manibela kaugnay ng P U V Modernization Program. Ang grupong Piston naman, nanindigang tuloy ang kanilang tigil pasada. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Nag-usap na tayo kanina. Ay, hindi na kami makikinabang dito, Brad. Igarahe mo na yan, doon punta ka rito.
Wala kang pakialam kung gusto ko ibiyahe yan. Wala kang pakisama. Ha? Sarili ko yan, eh. Bakit? Pakialam mo.
Yan ang inabutan kong eksena sa may Santa Mesa kahapon. Ang ilang miyembro ng Piston, pinapara ang mga kapwa driver na hindi sumama sa tigil pasada. Sa Philcoa, may biyahe pa rin naman, pero magsistrike pa rin daw sila.
Ikot lang kami ng mga dalawa hanggang tatlong ikot siguro, pangkain, gano'n.
Kahapon, sabi nga ng Piston, tuloy pa rin ang tigil pasada. Pero ang ilang tsuper sa Rizal Avenue sa Maynila, pumapasada pa rin kaninang umaga. Sa may monumento sa Caloocan, hirit ng mga bumabiyahe, lumahok naman sila sa protesta kahapon.
Ngayon, ngayon lang ako bumiyahe sir kasi kahapon di rin ako nag-ano sir eh.
Kailangan bumiyahe ho eh. Kahapon, di nakabiyahe. Uh. Ngayon, eh, kailangan bumiyahe, gutom na eh.
Nauunawaan naman daw sila ng pamunuan ng Piston.
Hindi natin pwedeng uh, obligahin sila dahil bahagi na sila ng programa, bahagi sila ng gobyerno na dapat bawal na silang magwelga. Mawawalan sila ng prangkisa kapag ka, ka, kapag ka lumahok sila. Kaya sinasaalang-alang natin yan.
Sa paghaharap ni na L T F R B Chairman Teofilo Guadiz at Piston President Mody Floranda kahapon, isa sa napagkasunduan ay ang pag-aaralang ibalik ang limang taong bisa ng prangkisa ng mga jeep. Ngayon kasi, kailangan pa itong i-renew taon-taon. Pero dito sila nagkatalo. Doon sa kondisyon ng Piston na dapat basura na ang mandatory franchise consolidation na deadline na sa December thirty-one.
Ang linalabanan dito ay yung maling, uh, maling pamamaraan ng modernization na bakit kailangan namin pumasok o bakit kailangan namin magbuo ng korporasyon o magbuo kami ng kooperatiba. Ang sa atin ay uh, malinaw din na sinasabi natin sa kanila, bukas tayo sa usapin ng kooperatiba kung ito yung uh, as is kooperatiba.
Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.